Si Chris Miller ay isang promising rookie na pinili ng San Miguel Beermen bilang ika-9 na overall pick sa 2025 PBA Rookie Draft. Siya ay isang 6'2" combo guard na may karanasan sa paglalaro sa iba't ibang liga sa buong mundo, kabilang ang Canada, Germany, El Salvador, at Bosnia. Si Chris Miller ay nagpakita ng kanyang kakayahang mag-shoot sa labas ng paint, na siya ring naging dahilan upang siya ay manalo sa 3-point shootout sa PBA Draft Combine. Bilang isang combo guard, si Chris Miller ay may kakayahang maglaro sa parehong shooting guard at point guard positions. Siya ay may mahigit 10 taong karanasan sa paglalaro ng propesyonal na basketball sa iba't ibang liga sa buong mundo. Si Chris Miller ay inaasahang magbibigay ng kontribusyon sa team's offense sa pamamagitan ng kanyang kakayahang mag-shoot at maglaro sa iba't ibang posisyon. Ang San Miguel Beermen ay umaasa na si Chris Miller ay makakatulong sa team na makamit ang championship sa PBA. Sa pangkalahatan, si Chris Miller ay may mga kakayahan na maglaro sa iba't ibang posisyon, mag-shoot, at magbigay ng kontribusyon sa team's offense. Ang San Miguel Beermen ay umaasa na siya ay makakatulong sa team na makamit ang championship sa PBA. Kaya naman kinakailangan ng San Miguel Beermen ang isang Chris Miller dahil na din sa kanilang hinahanap sa isang manlalaro na may kakayahang maglaro sa iba't ibang posisyon, kakayahang mag-shoot at mag-rebound upang mapalakas ang kanilang offense at defense, at higit sa lahat may karanasan siya sa propesyonal na basketball upang mapalakas ang kanilang team. Kaya maaaring siya ang pinili ng San Miguel Beermen upang mapalakas ang kanilang lineup. At yan ang impormasyon na kalap natin tungkol kay Chris Miller para sa San Miguel Beermen. Kung may katanungan kayo, komento nyo lang sa ibaba ng video para mapag-usapan natin yan, at kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.